So yun, ah, magandang gabi mga guys. Time check tayo, ah, ten fifty-six. Ah, silip tayo sa ating mga alagang kambing kasi dito sa akin, every night, chinecheck ko talaga yan sila. Minsan sa isang gabi, dalawa, minsan tatlo. Pag yung medyo maingay sila, nagkakalampagan dun sa kulungan, sinisilip ko yan sila tatlong beses. Depende, dalawa, tatlo, ganyan. So kasi medyo malayo yung kulungan ko ng ano, siguro mga thirty meters, mga ganun. Medyo malayo yung kulungan ko sa bahay. So paggabi, chinecheck ko sila. Daily routine yun guys. So ngayon, check natin sila kung kamusta, anong behavior nila. Yung kulungan kasi natin, kasi nabisi nga tayo sa pagmamarkot, hindi ko pa natatapos talaga yung pinto. Kaya yung iba nagababa, nagapunta dito sa silong. So yan pa yung isang tatrabahuin natin kasi kailangan nating isarado yung silong nila para hindi na sila magpunta. At saka mula dito sa gate, may daanan sila na didiretso dito sa paakyat, ganyan. Yun pa yung tatrabahuin natin. Mula dyan gate, punta rito, pag ano, diretso doon. Tapos yan, isasarado natin para hindi sila makaano, makalabas. So yung iba, <clears throat> pag ganitong gabi, nandito sa silong. Ayan. Yan. Yun, lima ang nandito. Yun. So, yan naman po eh, every three days, nililinis natin yung ilalim. Tsaka yung ano na yan, yung mga pupo nila ay iniimbak natin sa isang sa, sa sako kasi ginagawa nating pataba. Kumbaga sa baka, cow manure. Dito sa atin, uh, goat manure. Yan, yan din, yan, yan din yung hinalo ko dun sa uh, ano natin, minarkot, uh, minarkot natin na kalamansi, yung pinuli, pinulibag natin. Yan, yan rin yun, may mix na ganyan. So ito, nung padilim na, binigyan ko yun sila ng pagkain. Uh, saging at saka maramais. So nandito sila. So okay naman, hindi naman sila magulo. So daily ko yan chinecheck guys. Ito si Cap. Ito, hindi niya nga naubos yung pagkain niya. So bukas lilinisin na naman natin yan.
Ito si Thor. Ayan. Thor, kamusta? So si Thor, tsaka si Cap, hindi pa natin naliligo guys kasi nga gawa ng tuwing hapon naulan dito. So malamig. So sabi ko, liliguin ko siya sila pag ano, ah, yung tuloy-tuloy ang init para naman maginhawaan sila. So ito yung barkitok natin na lima dito. Ayan. Yung pagkain nila. So bukas lilinisin natin yan guys. So yun, okay naman sila dito. So back to sleep naman tayo. Ayan. So pag naayos ko na ito, ito sa harangan ko pa to eh. Yan. Pati dito gagawan ko ng pinto para hindi na sila makalabas. Tsaka ito, tataasan natin. Uulitin natin yan. Gagawa natin ng daanan sila dito. Palabas dito. Konektado naman dun sa gate natin. Para kung halimbawa maganda ang panahon, tag-init, pwede naman natin silang i-ano dyan sa kalamansian. Tapos paghapon, diretso sila dito pasok sa ano, kulungan nila. Para ano, kasi kailangan din ng kambing talaga makalabas-labas, eh, hindi yung puro kulong lang. So kailangan din nila makalabas-labas, makaunat-unat, makalanghap ng sariwang hangin sa labas, makakain-kain ng mga damo na kinakain nila. So yun lang. Ito pala guys, eh, yung bakante na to, pag nakaluwag-luwag na tayo, kasi ngayon talaga sobrang busy, kaliwa kanan yung ating ginagawa. So ito, may balak ako dito, ang bakante nito. Yan. May balak akong gawin dyan. Kaya lang hindi ko pa magawa-gawa kasi nga busy. Gawa ng kubo natin na busy tayo sa kubo. At saka sa ating pagmamarkot. Itong kubo natin, ang kulang niyan ay pansahig na lang at saka pandingding. Tapos, uh, dadagdagan ko na lang siguro ng semento dyan sa flooring. Kasi nga medyo malubak lupa, tsaka pag naulan mapuputik yan. Tsaka ano, bakod niya dito. Ayun, so pag natapos na yan, tsaka yung markot natin. Actually, yung markot natin tapos na rin. Tapos ko nang markutin yung may allocation kasi ako eh. So tapos na. So pa susunod naman, ito naman kasi hindi dumating yung in-order natin. So kaya nga medyo na-delay-delay kasi hindi dumating yung ano eh, yung in-order natin, busy din. O, siguro ay marami pa, marami pa tayong kakailang gagawin dito. Kailang paunti-unti lang ba? Para at least may pang-update din tayo sa inyo. So yun lang, magandang gabi. Good night.